Hello guys! Dito po kami sa Tagaytay, sa job site. Sa may ano po, Casa Amalia, Tagaytay. Yan po, dito po tayo sa kitchen po nila. Yan po yung mga unit po natin na ginawa. Wall shelf, table po, yan yung basurahan po. Ayan, rack po yan. Ayan, table sink po. Ayan, rack na yan. Ayan, mga hood. Yan, pizza oven po. Ayan. Mga kalan po, yung nagawa natin. Mga unit po natin na stainless. Sa mga gusto po mag-fabricate po dyan, sa mga magtatayo po ng bagong business nila na fast food or restaurant, yan. Pwede po kayo mag-fabricate sa aming company. Yan guys, yung mga gawa po natin. Mga gawa po namin sa kitchen. Ayan, pagawa na po kayo guys para marami po kaming uh, project. Ayan. Ayan guys, salamat.
Ito, wala na? Ha? Wala yun, ha? Naniniwala dyan.